Nagpasya ako na gusto ko ng birthday cake. Handa na ba ang lahat na gumawa ng pinakamagandang cake sa mundo? Jack, handa ka na bang kainin ang lahat? Mas mabuting gumawa ng cake? Huwag kumain ng tsokolate. Tara. Okay. Sige. At nagpasya akong gumawa ng pinakamahusay na chocolate cake para sa apo kong si Emma. Sa tingin ko, hindi kailanman magiging masama ang KitKat. Patuloy na hinihiling ito ni Emma sa akin at napalamutian ng kanyang paboritong candy. Ngayon, kailangan na lang balutin ang lahat ng may gumamela. Handa na! Chef, ano sa tingin mo? Oh, kalokohan! Dito ko gagawin ang pinakamagandang cake sa mundo. Inilagay ko ang lahat ng cake sa ibabaw ng isa't isa. Magaling! Ngayon, hahatiin natin ang cake sa kalahati. Oo, ganyan. At ngayon, ito ay ikot natin. Ang natitira na lang ay gumawa ng mga ulap na may kulay ng bahaghari at cute na muka. At ito ay handa na. Walang gagalaw. Meron akong marshmallow tower. Oh, ito ay bumagsak pero magsisimula ulit ako. Ang sarap ng gummy. Wow! Ilalagay ko ito sa aking marshmallow cake. Ilagay natin ang paboritong palayok ng kapatid. At ang huling touch, gummy na puso ito. Dapat malaman ng kapatid ko na mahal na mahal ko siya. Tikman natin ito. Magaling! Handa na ang lahat ng cake. Tikman na natin ito. Oh! Wow! Anong kawili-wiling cake ito? Mukhang napakasarap nito at napaka-cute. Kailangan itong kainin agad. Napakasarap nito. Gusto ko ito at binigyan ko ito ng 1 milyong likes. Ito ba ay chocolate cake? Dapat natin itong subukan agad at mayroon ding paborito kong KitKat. Tara, kainin natin lahat. Astig! Pero ano ito? Eh, ito ang paborito kong gum. Wow! Anong bagay ito? Napakaganda! At pinipili ko ang cake ni Chef bilang panalo. Binabati kita, Chef! Tayo ba ay magpapatuloy? Ngayon, gusto ko ng chips. Gagawin mo ba ito? Handa na ba ang lahat? Pagkatapos ay maaari na tayong magsimula sa pagluluto. Lola, pwede mo bang ipakita sa akin kung paano magbalat ng patatas at gumawa ng chips? Oo, syempre anak. Kumuha ka ng patatas at linisin ito. Madali lang ito. At ngayon, kailangan mong maingat na hiwain ang patatas ng pabilog at ilagay ito sa mainit na mantika. Ngayon, iprito ito hanggang maging malutong. Oh, mabuti. Madali lang ito. Nagbabalat ako ng patatas at ngayon ay hiwa-hiwain ko ito. Hindi ko kailangan ng kutsilyo, pero magagamit ang mantika. Ilagay ito sa kawali. Ayos, nailagay na ang patatas.
Oh hindi, ang langis ay umaatake. Hindi ako susuko ng ganun kadali. Langis.
Aba, Lola, anong ginagawa mo? Ayos lang ba ang lahat? Teka, huwag kang himatayin. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang isang masterclass sa paggawa ng chips. Ayoko ng patatas na ito, pero tiyak na kakailanganin ko ng tortilla. Gupitin ang tortilla sa tatsulok. Gusto kong gumawa hindi lang ng chips kundi ng nachos din. Napakasarap nito. Ngayon ilagay ito sa kawali na may mantika. Kailangan nating gumawa ng guacamole.
Kailangan natin ng hinog at malambot na abokado. Durugin ito gamit ang tinidor at ngayon ilalagay natin ang kamatis. Handa na at natitira na lang ang huling hakbang. Time. Oh, Lola! Ayos ka lang ba? Maging malusog ka. Saan na nga ba ako? Tama! At handa na ang lemon.
At saan nanggagaling ang usok na ito? Oh, nasunog ang aking mga chips. Nakakatakot. Oh, hindi ko na makita ang mga ito dahil sa itim na usok. Oh, hindi. Nasira ang aking mga chips. Mukha na silang uling. Tingnan natin kung ano pa ang meron tayo. Baka ito ay magamit.
Oh, sige, tikman mo, baby.
Ang lahat ay may masarap na amoy. Pero bakit itim ang mga chips? Siguro ganito talaga dapat.
At ano ito? Wow, isang buong plato ng chips. Sapat na ito para sa akin. Napakasarap.
Wow! Hindi ako makapaghintay. At ano ito?
Ang chef ay naghanda ng bagong culinary masterpiece. Kailangan kong makita ito. Mukhang masyadong malusog ito. Hindi, masama ito. Nanalo si Lola. Kailangan ko ng kakao. Kaya mo bang gawin ito? Napakadali nito. Oo, gagawin namin. Oo, napakadali nito. Kailangan ko lang maglagay ng kaunting gatas sa kawali. Ilagay ang kakao. Pakuluan ito at ilagay ang lahat sa isang magandang tasa. At narito ang tasa. Oo. Sige, dagdagan pa natin ng kaunti. Oh, ang sarap ng lasa. Gusto mo bang subukan ito, Chef? Napakaganda nito. Kaya kong gumawa ng mas mahusay na kakao. Hindi lang ako magkakaroon ng kakao, magkakaroon ako ng isang buong bomba ng kakao. Upang gawin ito, tunawin ang tsokolate. Ilagay ito sa bilog at ilagay ang marshmallow at kakao sa loob at ihalo ito ng maayos. Magaling.
At ngayon ilalagay ko ito sa baso at maglalagay ng gatas.
At gagawa rin ako ng pinakamasarap na kakao sa mundo. Oh, kailangan kong buksan ang gatas. Oh, natapunan ako ng gatas. Ang sama. Sige, lilinisin ko ang sarili ko at magpapatuloy. Saan na nga ba ako? Naglagay ng gatas sa kawali, pinainit, magdadagdag ng asul na pangkulay, naging asul ang gatas at ngayon ang pinakakawili-wiling bagay. Isasawsaw natin ang baso sa syrup at pagkatapos sa makukulay na sprinkles.
Sa ganitong paraan, ito ay napakasarap. Ibuhos ang asul na kakao sa isang mug at idagdag ang dilaw na cream. Maganda! Ngayon kailangan na lang itong palamutian ng ilang marshmallow at tapos na.
Kapag handa na ang lahat mula sa lahat, pupunta tayo sa bata para tikman. Emma, aling kakao ang uunahin mo? Gusto kong subukan ito. Wow!
Marshmallow na may cream? Masarap! At wow, salamat kuya. Oh, at ano ito?
Oh, ito ay sa aking mahal na lola.
Hindi? Oh! At ano ito? Oh! Kailangan kong ilagay ang chocolate ball sa mainit na gatas. At ano ang mangyayari pagkatapos? Wow! Ganap itong natunaw. Dapat natin itong subukan.
Masarap.
Ngunit sino ang pipiliin ko? Isa, dalawa, tatlo, oh, ang kakao ni Kuya ang nanalo? Wow, alam ko na.
Ngayon, gumawa ka ng pasta para sa akin, okay? Handa na ang chef na pakainin ako, handa na si Lola gaya ng dati. Alam na ng kapatid kung ano ang gagawin niya. Tara na. Wow! Ginagawa ko ang pasta sa unang pagkakataon at bakit ang haba ng pasta na ito? Oh, hindi ko ba dapat ginawa ito? Ang tamang paraan ay tulad ng kay Lola. Huwag kalimutang haluin gamit ang kutsara. At narito, luto na ang aking mga noodles. Jack, kung gusto mo talagang matutong magluto, panoorin mo ako. Hindi kami gumagamit ng spaghetti. Kami mismo ang nagluluto ng noodles.
Ito ay madali. Harina, itlog at hinalo.
Ang susunod ay kulayan ang harina ng itim para hindi ito maging katulad ng iba. Medyo mahirap ito gawin, pero ngayon puputulin natin ito sa mahabang pasta. Wow! Sa tulong ng makinang ito, napakagaling. Sige, ngayon maaari na natin itong ilagay sa kumukulong tubig. Susunod, lulutuin natin ang pugita dahil anong klaseng pasta ito kung walang seafood?
Maaaring ilagay ang pugita diretso sa pasta. Magaling! Lola, ano ang ginagawa mo?
May mali ba? Nagluluto ako ng pasta na may ketchup. Masarap ito. Oo, anong nangyayari, Jack? Ano ang ginagawa mo? Ano ang nangyari?
Lola, kalma lang. Dumikit lang ang noodles. Hayaan mo na yon. Gagamitin ko itong instant noodles. Oo, at handa na ito. Sige, tikman mo at sabihin mo.
Wow! Ang ganda! Gusto kong simulan ito. Ito ba ay pugita? Nakakatakot! Walang lasa ito. Yak!
At ito ay mas masarap! Wow! Napakaganda nito. Gustong-gusto ko ito at napaka-interesante nito.
Masarap pero masyadong maanghang. Oh, ang bibig ko ay nasusunog pero pinipili ko ang pasta ng kapatid ko. Iyon ang pinakamasarap.
Nakaabot kami sa isang bagong hamon. Ako ang una. Ano kaya ang laman ng safe box ko? Wow! Meron akong masarap na noodles.
Tumahimik ka.
Gutom na gutom na ako. Naglalaway ako sa amoy. Oh, cool.
Gusto ko ito. Ang sarap, mga kaibigan.
Kaya... Ano? Ang sarap ng mga noodles na ito! Kamangha-mangha lang talaga. Gusto kong iikot lahat sa isang stick para mas mabilis at mas cool. Ang sarap talaga. Anong ginagawa mo? Kamangha-mangha! Busog na busog na ako. Ah, ngayon, sa inyo naman guys. Tara na. Pagkatapos ako ang susunod. Sana ako ay...
Ang pinakamaswerteng Suzy. Oh, hindi. Go.
Siya ang boss.
Ang pinakamainit.
Sarsa sa mundo. Sige, Mike. Naniniwala kami sa'yo. Salamat mga babae. Mas madali para sa akin sa tulong ninyo.
Pero parang mabubus ka ang dila ko. Oh, may magbigay ng tubig sa akin agad. Isang minuto pa at mawawalan ako ng dila. Suzy, tulungan mo ako. Pasensya na. Wala akong kahit ano, pero hindi ko pa nabuksan ang aking safe. Wow! Ano yan? Napakaganda nito! Magic ball dito! Nagtataka ako kung paano ito gumagana. Oh! Naging yellow ang kamay ko. Ah! Halika na! Naku!
Anong ginawa? Ah, Suzy, ayos ka lang ba? Nag-freeze siya. Emma!
Gising na! Nakakatakot. Pero huwag mong intindihin, ako ay...
Panahon na para gamitin ang aking fire sauce.
Ang init-init nito.
Hindi ko lang talaga matiis. Ah, huwag kayong matakot, mga babae. Ililigtas ko kayo lahat. Mabuhay, buhay pa ako. Salamat, Mike. Heto, ikaw...
Sige, ang tubig na ito ang papatay sa apoy mo. Naku naman!
Tulong. Oh, mas madali sa ganyan. Madali.
Salamat! Balak mo ba?
At simulan.
Sige lang, Mike. Okay.
Mayroon akong mga langgam.
Sibuyas?
Uy, isang bangungot. Minalas na naman si Mike.
May gustong magpalit?
Kukunwari akong kumakagat sa keso.
Ang mansanas. Ay nako, hindi ito nakakatulong.
Iyan ay isang biro. Halika na, gwapo. Ubus na ba itong sibuyas?
Nakakadiri ito?
Nasusunog ang lalamunan ko. Sabi nga, hindi ko na alam kung ang luha mo ay mula sa sibuyas o patuloy na malas. Naku po!
Ay, ne. Huling piraso. Tapos na...
Nako, ang baho mo. Isang segundo pa at mahihirapan na akong huminga. Pasensya na, pero kailangan kong takpan ang bibig mo.
Wala nang ibang paraan palabas. Pasensya na, mga babae. Ito ay...
Kakaibahan ko kung ano ang nasa aking safe. Wow, ang ganda ng cake. Tingnan mo lang. Ang sarap, ang swerte mo.
Ano? Libre mo kami, please.
Narito ang isa pa. Pangarap. Kaya kong hawakan itong napakagandang rainbow cake ng mag-isa. Tignan mo lang ito. Napapalaway ako. Gustong-gusto ko ang mga unicorn. Ito ang pinakamasarap na cake na natikman ko sa buong buhay ko.
Oh, ang sarap!
Hindi ako makapigil. Kailangan ko itong kainin ng buo.
Siya nga pala. Sana mapalad din ako. Wow! Ang ganda naman. Ang gintong pole na ito ay napakaganda. Hindi ko maiwasang mapatitig dito.
Oh, hindi, Emma. Anong nangyari sa'yo?
Wow!
Tulugin siya.
Inaantok na ako.
Mukhang isang ulo ng palakol. Emma, gumising ka. Ano ang dapat kong gawin? Ah, tama. Alam ko kung ano ang magpapagising sa kanya.
Tara na, Emma. Oh, gagamitin ko.
Diretso na babae!
Ano yung kakilakilabot na amoy? Ikaw na naman ba, Mike? Anong nangyari? Magic moment.
Oh, ang weird. Salamat sa paggising sa akin.
Hindi mo ba sa tingin natin dapat tumigil? Astig! Iniisip mo ba ang iniisip ko? Oh, may rose ako. Budburan natin ito ng magic bullet at ibigay kay Susie.
Ha! Ayos yan. Magaling!
Uy, Susie, tingnan mo ang prutas na yon.
Ako? Oh, salamat, Mike. Ang bait mo talaga. Ang bango ng amoy. Oh, pero antok na antok ako.
Ngayon ito.
Amin ang tadyak, saluhin na.
Astig.
Napakagago ko. Hindi makapagpigil. Hindi ko sinasadya. Pwede ba akong mauna? Sige. Hooray, salamat. Nako, nakakuha ako ng maasim na limon. Ayoko itong kainin.
Ay, hindi. Magpakatatag ka, Emma.
Sige. Nakakainis. Susubukan ko. Ay, maasim.
Oh, anong tanawin nito? Tinatanong mo ba ako?
Hindi ko na ito kakainin at huwag mo itong hilingin. Ngayon ikaw, Mike. Halika na. Wow! Ilibre mo kami!
Sandali! Mga babae, hindi ko pa nga natitikman at nandito na kayo. Wow, ang sarap! May mga matatamis na marmalades din dito.
Oh, ikaw na sa Kim! Sige, buksan ko na ang aking kahadiyero.
Astig yan. Kaya dapat natin pagtrabaho.
Oh, nakakuha ako ng medalya. Sige, gawin mo.
Wow. Hehe, ang astig nito.
Oh! Relo ito! Pero mas astig ang mga lalaki. Nagtataka ako kung ano ang mangyayari kung pindutin niya ang button.
Ang kakaiba. Wala akong nararamdaman. Hoy guys! Anong ginagawa niyo? Oh, huminto ang oras! Pwede kong gawin kahit ano. Wow, ang masarap na cocktail na ito ay baka Diyos. Oh, gusto ko talaga ito. At narito ang marmalade. Ah, natapos ko na ang cocktail at pwede ko nang kainin ang mga marmalade ngayon.
Pasensya, Mike. Hindi ako
Ah, hindi ko na ang sa'yo.
Oh, tingnan mo!
Isiwa ang Skittles na ito. Gustong gusto ko ang Skittles. Ang sarap nila.
Wow, ang saya! Ngayon, tingnan natin kung ano ang cool kay Emma. Hey, girlfriend, ano sa tingin mo sa lemon juice at bakal sa bibig mo? Oh, magiging kakaiba ito. Panahon na para mawala. Basta muna, aayusin ko ng kaunti si Mike. Nako, matagal ko na itong gustong gawin, pero tumanggi siya.
Ikaw ay isang...
At ngayon, hindi na niya matatanggihan si Susie. Tignan mo yan, nakakatuwa. Oras, simula.
Hoy! Nasaan ang aking cocktail? Saan ito napunta? Ano? Kumain ba si Emma ng lemon? Bakit ka natatakot sa akin? Oh! Hindi!
Nakakatawa yon. Ang saya ninyo talaga.